Yon! What's up mga koys? Welcome back to my channel. It's been 3 months na hindi ako nakapag-vlog. So yan, kaya ako gumawa ulit ng video kasi may mga nagko-comment na yung sa previous vlog ko na Humic Pet ba yun? Nakakatanggal ba daw yun ng kuto or flesh, mga ganon? Hindi po yun nakakatanggal yung Humic Vet. Meron po akong isasuggest sa inyo na sabon na pwede natin gamitin, kaya ito yung ginagamit namin sa aso namin kaya nawala yung mga pulgas. Promise, mawawala yung pulgas. Keep on watching. So yan mga koys, nandito yung aso namin. Hello Kobe, di ba ang laki na niya? Grabe, oh. Papaliguan namin siya kasi alam mo na, papakita ko sa inyo kung anong gamit ng sabon, okay? Siyempre mga koys, before that, maliligo muna kami sa dagat. Look at the sea. Wow! Wala na pong bagyo kasi wala lang, hindi ko pinatuloy. Cheers! <laughs> So yan, maliligo kami ngayon ni Kobe. Kahit malamig kasi kakatapos lang ng bagyo. Tapos yung dagat may halo pa. Let's go! So ayun mga koys, ito yung ginagamit naming sabon, Permethrin Shield Guard. So promise, matatanggal yung ano nito, yung mga fleas kasi. So ayan, mabibili mo pala siya sa AGREVIT. Pumunta lang kayo sa kahit anong store ng AGREVIT. Basta sa mga pet shop, meron din na. Sa mga pet shop. So ayan, sasabunin lang natin. Ano, lahat, sabunin lang natin yung katawan niya. Tapos bababad nyo lang siya ng 5 to 10 minutes.
Tingnan mo, Rod.
Depende sa pulgas na kung gaano karami. Pero promise, matatanggal agad to. <laughs> Nilalagay yung aso namin.
Nginig, nginig talaga si Kobe. Oh.
Hindi, namamatay talaga yung mga ano, pulgas. Pero yung kuto hindi naman namamatay. Parang nag-prevent lang siya na, parang magkocontrol lang ba siya na hindi dumami yung kuto, tapos hindi dumapo sa kanya. Kaya, paliguan natin siya. Tapos gamit yung sabon na, ayun, yung sinabi ko. <laughs> Promise, gamitin niyo yun. Ayan. Sa mga nagtatanong, yung sa mga nag-comment, ayun yun, yung ginagamit naming sabon.
Harap sa akin.
Kaya,
Dito.
So yun, mga koys, pinunasan na namin si Toy Toy kasi tapos na siya naligo. So yan, askal lang to. Pero kailangan pag askal, alagaan din natin. Mas maganda pa nga yung askal, di ba? Ayan siya.
Alkalinization. Alkalinization.
<laughs> Nilalamig. So yun, mga koys, pagkatapos namin paliguan si Toy Toy gamit yung sabon na Penetrin. Kaya papagalain lang namin siya dito sa tabing dagat kasi nandito kami sa probinsya, dito sa isla. Kaya dito kami gagala sa tabing dagat. Ayan o. Din, Toy Toy. Ayan, papatuyuin lang natin si Toy Toy kasi nasa probinsya tayo. Ganyan yung ginagawa natin kaya lakad-lakad. Pati ako matutuyo na ako nito. Hindi pa ako nagbanlaw kasi galing kaming ano, namaring kami sa dagat dito. Malamang alang nang sa bukid kinamaring. So, kunti lang yung kuha namin na dilis. Kaya, ayan yung baringan namin. Ayan o. Ayan, sa tito ko. Ayan. Kobe. Shh. Kobe. Huy. Kobe. Bye-bye. Tapos na si Kobe naligo. Woo, fresh na. So ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to. Kasi kung di dahil sa namin nag-comment, hindi sana ako mag-video. <laughs> Char. So ayan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, bahala ka kung mag-subscribe ka. Kung hindi ka, bahala ka dyan. Sige, bye-bye. <laughs>